Yo, yo, yo mga pare koy, kamusta kayo? At heto nga, mukhang hating gabi na naman tayo matutulog.
Check it out, tulog ko ay laging hating gabi.
At syempre, akala nyo siguro ay wala na tayong part three. Meron pa mga boy. Kaya ipagpatuloy na natin ang ating talakayan. Pero bago tayo dyan, eh may konting clarification muna tayo na kung bakit malabo talagang manalo si Madara laban sa kanila. Heto guys, ang gagawin kasi nila dito is diskarte. Dapat kasi nating malaman na kung lalaban sila ng bakbakan kay Madara, eh hinding hindi talaga sila mananalo. Kaya ang diskarte nila dito is yung Kotoamatsukami at Totsuka Blade. At isa pa guys, wala ring kwenta yung Kotoamatsukami kung wala yung sealing technique ng Totsuka Blade ni Itachi. Dahil yung Kotoamatsukami is hindi magtatagal yung epekto. For example na lang, na nahuli na si Madara sa Kotoamatsukami. Then anong next step na gagawin nila? Eh wala rin naman silang malalakas na sealing technique. At saka wala rin kasing marunong gumamit sa kanila ng Shiki Fujin para i-seal si Madara. Kaya yung best way dito is yung Totsuka Blade ng Susanoo ni Itachi. Kaya lalabas guys, walang kwenta yung Kotoamatsukami na nakay Danzo kung wala yung Totsuka Blade ng Susanoo ni Itachi. Kaya isipin natin, hindi na pinaabot ni Mister Kishimoto sila Danzo at Itachi sa digmaan. Kasi nga pag nagsama yung mga abilidad na meron sila, eh madali nga talaga matalo si Madara. Lalo't yung Kotoamatsukami ay pwedeng long range attack na kahit hindi na lumapit si Danzo, eh talagang sapul pa rin si Madara sa Kotoamatsukami. Kaya dito sa laban nila kay Madara, eh sure win talaga na panalo sila dito. Heto kasi mga tol ano, ang Kotoamatsukami kasi ay hindi makakounter ni Madara. Kagaya nga ng sinabi ko, ang Kotoamatsukami ay isang klase ng mind genjutsu. Pag-iisip ng tao ang titirahin dito. Kaya pag ginamit ito kay Madara ay wala siyang kamalay-malay na kinokontrol na siya. Unlike sa mga visual genjutsu ay malalaman mo kung nasa genjutsu ka na. Pero sa Kotoamatsukami na isang klase ng mind genjutsu, eh malabo itong makakounter. Ganito kasi mga boy, let's say twenty seconds under Kotoamatsukami si Madara. Yung twenty seconds na yon, sapat na yon para isil ni Itachi si Madara gamit ang Totsuka Blade. So sa ganung paraan, itiyak na talo talaga si Madara. Kasi mga pre, bakit sila lalaban ng bakbakan? Eh hindi nga talaga nila kakayanin. Isipin nyo na lang, naka Hashirama Cell, tapos naka Rinnegan, tapos yung mga clone kayang gumamit ng Susanoo. So paniguradong bugbog sarado silang pito. Kaya diskarte ang pahihiralin nila guys. Kumbaga take the opportunity.
So ayun nga yung paglilinaw ko mga boy, na siguradong matatalo nila si Madara. At saka guys, yung iba siguro ay hindi pa alam na may sakit nga talaga si Itachi. Mga pre, Naruto Kid pa lang ay may sakit na si Itachi. Naalala nyo ba yung sinabi ni Kisame nung matapos gamitan ni Itachi ng Tsukuyomi si Kakashi? O eto guys, panoorin natin.
Tapos ng naranasan mo! Pero Itachi, alam mong delikado kapag nasobrahan ka sa paggamit ng mga matang yun.
At ayun nga mga boy, may sakit nga talaga siya. Kaya bawal siyang sumobra sa paggamit ng kanyang Sharingan. At dun din sa part ng laban niya kay Sasuke ay sinabi ni Black Zetsu na simula pa lang ng laban nila ay may iniinda ng sakit si Itachi. Kaya walang pag-alinlangan guys na may sakit talaga si Itachi. So let us continue. Insert ko na nga dito si Black Zetsu na bahala na siya sa kanyang problema kung ano uli yung bago niyang paraan para ma-revive si Kaguya. Kaya bahala na siya sa problema niya. At isang bagay pa about kay Naruto at Kurama na, Lods, paano yan? Hindi magkakasundo si Naruto at Kurama dahil nga K C M one lang yung naabot ni Naruto. Ganito mga boy, ano? Magkakasundo pa rin sila Naruto at Kurama. Dahil sa lahat ng naging Jinchuriki ni Kurama, si Naruto lang ang may pinakamagagandang memory sa kanya. At isa pa, si Naruto lang din ang nagtataglay ng Talking no Jutsu. Kaya sigurado mga boy na magkakasundo pa rin silang dalawa. Lalo't alam naman natin na marami ng biktima si Naruto ng kanyang Talking no Jutsu. Now, punta naman tayo kay Sasuke nung malaman niya ang katotohanan na si Danzo pala ang dahilan kung bakit nadumihan ang pangalan ni Itachi at ang pagkawala ng kanilang angkan, pati ng kanilang mga magulang. So dito guys ano, sa nakita ko is hindi papayag si Itachi na maghiganti pa kay Danzo. Kumbaga dito is hindi lang si Sasuke ang nakaalam sa buong katotohanan dahil matik na malalaman din ng mga tao na si Danzo pala yung dahilan sa Uchiha Clan Massacre. Kaya hindi rin maghihiganti si Itachi at hindi rin nahayaan ni Itachi na maghiganti pa si Sasuke kay Danzo. Kumbaga ang mangyayari is yung taong bayan na ang hahatol kay Danzo. Kaya hindi na sila maghihiganti dito. At saka hindi na rin kasi pwedeng gumawa ng katarantaduhan si Danzo dahil kapag ginawa niya yon ay siguradong yari siya kali Itachi at Obito. Then jump tayo sa kasunod na mangyayari. So dito guys, take note ah, half Kurama lang ang magaganap dahil nga walang magaganap na pagbuhay sa apat na Hokage at wala ring paglitaw ni Hagoromo para gawin niyang Jinchuriki ng lahat ng Biju si Naruto. So half Kurama pa rin yung mangyayari kay Naruto. So dito guys ano, dahil nga maagang natapos ang digmaan, eh ang mangyayari, hindi muna magiging Hokage si Kakashi. Continue muna kay Tsunade.
At dito na papasok ang The Last Naruto the Movie. At same event guys, si Hanabi ay kukunin ni Toneri. So ang mangyayaring rescue dito is ganun pa rin. Pero ang maganda dito guys ay may madadagdag na ilang karakter sa mission dito na pagbawi kay Hanabi. Ang magiging kasama dito sa mission nila is si Neji, Itachi at Obito. At dito guys ay si Neji ay isa pa ring Jonin, then si Itachi naman ay balik as Anbu Captain. Then si Obito ay same sila ni Kakashi as Jonin. At si Kakashi naman ay maiwan sa Konoha dahil nga kailangan may maiwan doon na malakas na Jonin. So ito mga boy, sa nakita ko is magiging madali rin dito ang pag-rescue kay Hanabi. Lalo't itong tatlo ang madadagdag at magsasama sa misyon. So kung dinala ni Toneri si Hanabi sa buwan, eh madali lang sila makakapunta doon dahil may Kamui si Obito. So basic na basic lang guys ano, hindi na nila kailangang sumakay pa sa agila ni Sai. Isang Kamui lang ni Obito, eh nandun na agad sila sa buwan. At kahit half Kurama lang si Naruto mga boy, eh kayang-kaya naman nilang patumbahin si Toneri dahil kasama nila si Neji, Itachi at Obito. So same event pa rin guys, magiging good boy si Toneri. So ayun nga guys, uh, dito rin sa part na to ay nagkaaminan na sila Naruto at Hinata na gusto nila yung isa't isa. Then balik sa Konoha, dito na nga yung kanilang kasal. At same love team pa rin sa iba mga boy. At sa palagay ko mga boy na ang magiging love team dito ni Tenten is si Neji. So palagay ko lang yan guys, sila siguro yung magkakatuluyan nila Neji at Tenten. At dito rin sa part na ito, dahil nga ikakasal na si Naruto, ay dito na rin siguro mag-i-start yung pagiging Hokage ni Kakashi. Lalo't ilang panahon na lang ay magkakaroon na ng pamilya si Naruto. Then ganun din kay Sasuke, kay Sakura at sa iba pa nilang mga kaibigan. At dito na nga papasok yung ating mga Uncle Itachi at Uncle Neji. At syempre, alam nyo na guys, uh, more on kwentuhan, mga ganyan, ganito. Pero syempre mga pre, baka isipin nyo na sobrang napag-iwanan na si Sasuke. Guys, huwag nyo isipin yon. Magiging malakas pa rin si Sasuke kahit hindi siya nakapag-awake ng Mangekyo Sharingan. Kasi guys, sa tingin nyo, magpapaiwan kaya si Sasuke sa mga kaibigan niya? So matik, hindi naman yun papayag, di ba? So, malakas pa rin si Sasuke dito kahit Ritomoe Sharingan lang siya. At siguro, ang more on bonding dito is sila Itachi at Sarada. Kung baga magiging matanong si Sarada dito sa kanyang uncle. Ah, Uncle Itachi, ano po bang ginagawa nyo dati nila Papa nung mga bata pa kayo? Then tawanan, mga ganon, kwentuhan sila. At siguro si Sarada is magiging mahusay dito sa paggamit ng Genjutsu sa kanyang Sharingan. Lalo't ititrain siya ni Itachi. Ituturo sa kanya ni Itachi yung counter Genjutsu.
Kaya sa pamamagitan ni Itachi ay magiging solid si Sarada sa paggamit ng Genjutsu. Lalo't alam natin si Itachi ay isang Genjutsu specialist. At hanggang dito nga ang ating talakayan na kung sakaling hindi nagkasakit o walang sakit si Itachi. At kung sakali mang magkasakit si Itachi sa Boruto, eh hindi malaking problema yon mga boy. Dahil nandun naman si Tsunade at Sakura. At hanggang dyan nga guys ang ating talakayan sa oras na ito. At sana'y nagustuhan nyo at i-like na rin. At huwag nyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para updated kayo lagi sa ating mga anime Tagalog talakayan. Hanggang dito tayo guys. Maraming salamat. Tayo nagpapaalam.